Okay. Um. Hello guys! Welcome back to our channel, Violy's T V. And for today's video guys, nandito tayo sa Skywalk Mishima dito sa bandang Hakone. So ayan, nakikita nyo, naka-raincoat kami kasi umulan on that day. At ang adventure dyan is tatawid tayo sa mahabang bridge na sana'y kayanin natin. So enjoy watching! So ayan guys, nagugulat kami sa taas at haba ng bridge. Ang bridge nga pala is merong forty-four meters na taas at may four hundred meters na haba na tatawirin natin. So ayan siya. Yan ang kanyang hitsura. First time namin at na-amaze kami na may konting takot. Ayan, may picture-picture muna bago tumawid. Ayan guys, ganyan kahaba ang bridge na yan at tayo pupunta doon at tatawid sa kabila. Naku, kayanin kaya natin to. First time ko dito, nakakatakot. So let's see. Samahan niyo ako guys. Come on. Tawid na tayo. Enjoy watching. あんちゃん入って。入るぞ。 <laughs> いける？おー。おー。おー。う。 <laughs> Sayang. 何も見えないじゃん。ね。Umuulan kasi that time guys, kaya wala masyado makita sa paligid dahil masyado ng cloudy. Tapos ayan, huwag titingin sa baba habang naglalakad kasi matatakot ka talaga at hindi mo kakayanin yung challenge na yan.
あ、うおー。
お！あ、あっちだよ、あれは。パパ行って行って。
あ、すごい。
えー、あ、ごめん。早くまっすぐ行って。やっと着いた。Andito na kami. Ang haba nun ah. Grabe yarn. Ang haba. Oh, やっと着いた。Ang haba ng bridge. Oh my God. Nice experience.
Ito oh, grabe, tingnan nyo guys. Ang haba niyan hanggang dun sa dulo. May gali. Ayan guys, nandito na tayo. Ang haba ng bridge na yan. four hundred meters long. Andito nakarating na rin, nakatawid din sa wakas. I'm proud myself. We made it. Isa sa mga adventure din yan guys sa Mishima ang uh, makakita ng owl na totoo. Yan. Maraming iba't ibang klaseng mga owl dyan. At mga iba't iba pang mga pets. Yan. Merong entrance dyan pero mura lang. Nakalimutan ko kung magkano yung entrance na binayaran. I think two hundred yen. Pero alam ko talaga mura lang. Ayan. かわいい。おわきさん。おわきさんかわいい。ねえねえねえねえ。あんな、あんな。先いる。かわいい。でかっ。ちゃちゃ。え、ここ入っていいの？ねえねえねえ、入っていいのここ。ダメ？でかっ。こんにちは。こんにちは。かわいい。こんにちは。かわいい。
ママ、ママ、どこいる？ダメ。
猫ちゃんが寝てる。
可愛いんだけど、何
うん。
見てる。
こっちこっち。
こっちは。
ハムスター。
ハムスターめちゃくちゃやばい。
お兄ちゃん抱っこしてみる？かわいい。やってみな。早く。やってみるな。うさぎさんいる。やっほー。イグアナ。イグアナだ。
ね。
やばいね。
かわいいハートの形。ヤッホー。こんにちは。パパ、今の、今の声はこっち？
うん。
今のこれ？おーって言ってるの？本当だ。こ
これでいいの。
んにちは。
うん。
かわいい。あっちゃん誘って。あっちゃん誘って。あ、こっちもいるんだ。ヤッホー。嫌な顔してる。こんにちは。かわいい。かわいい。ちっちゃいやな。こっちもあるよ。かわいい。かわいい。これなんて言うパパ。青、青葉。
カワセミ。
ん
笑いカワセミ。カワセミか。
喋れるんでしょこれ。喋れない？
<laughs>
<laughs> これ一番かわいいんだよな、パパ。寝てる。寝てるだよ、これ。寝てる。パパ、これ起こして。一番偽物顔したの。
あ、いた。
ほら。動いた、動いた。
ほら。
やっほー。アルバ。あ、これがアルバか。タイトアルバ。これ有名なんだよね。やっほー。これね、一番で。またまた。これ、これもかわいい。
あ、動いた動いた。
動いてる。これが、えー、リョコティス、リョコティスっていうのこれ、これが。ハムスター、こんにちは。あ、似てる。似てる。
なんか遊んでいる。
下画面に。
あ、誰かいるよ、下。
え、わい。
あ、かわいい。カメさん。カメさんかわいい。ね。こっ
うん。
ちもあるよ。
今日はね、お休み。こんにちは。
かわいい。
うわ
Konnichiwa.
どっちがちっちゃいんだろう。やって見えない。
写真撮る、あ、
あんまり高くやると、外出ちゃうから。
うん。なあ。おいで。おいで、早く。大丈夫だよ。逃げないでよ。逃げないで。お腹すいたの？キン。 <laughs> What's your name? ポンスケ。ポンスケ。ごさい。ポンスケ。 <laughs> 何作ってんの？餅？ <laughs> 餅か。うん。にゃー、くーちゃん。何それ、ご飯？ポンスケ。 <laughs> ほら見て。あ、めっちゃあったかい。熱い。あったかくてすごいよ、あんちゃん。いやー、優しい。Dahil maulan ang panahon guys, yung iba nilang adventure is closed. So ang makikita natin dyan ngayon is mga store lang na pwede mong bilhan ng mga food. Meron ding mga coffee shop at iba pang mga stores. And then yan, yung time na yan, nag-zipline ang mag-ama ko. Nagpunta sila doon at gusto nila ma- ma-experience ang zipline, kaya naisipan kong bumalik na lang doon sa kabila ulit. Tawid na lang ulit ako para bumalik sa entrance. Doon ako mag-iintay sa kanila. So ayan, balik si Inday dyan. Ikot-ikot, tingin-tingin sa view. Inintay ko sila dyan kasi kukuha ko sana ng video, kaso lang ano, ang tagal nilang nag-zipline kasi marami palang fill upan ng mga don't and don'ts yon, tsaka yung mga rules and regulation. Kaya ayan, nauna na ako, hindi na ako nag-antay sa kanila. Then yan din yung mga ino-offer nilang activities pag maganda ang weather. Gustong-gusto ni Ani yan, kaso lang hindi pwede. Diyan naman guys is Sky Garden. Maraming mga flowers. Maganda mag-picture-picture at i-post sa social media. Meron din diyang mga restaurant. Pag nagutom ka, pwedeng kumain. At meron din mga store ng souvenir. Pag, wala ka, pag gusto mong mag-uwi, ayan, meron diyang store. Kaya ayan, maganda dyan. Habang nagpapalipas ako ng oras at inintay ko sila dyan, ako nagtumambay. At nagpicture-picture, ayan. Ang tagal kasi ng mga nag-zipline. So ayan, enjoy.
Oh, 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 so what is wrong with I'm not gonna be like everybody wants.